Samantala, dahil po sa bilis naman na makakuha ng trabaho, palalawigin na raw ng TESDA ang kanilang bridging program sa buong Pilipinas. Nakabase sa mga trabahong in demand ang iaalok nilang kurso. Narito po ang report ni Cedric Castillo.
Tapos, nung nakatrabaho na ako, saka ko siya.
College diploma. Ito raw ang pinakaaasam-asam na regalo ni Vicente para sa kanyang mga magulang noon pa man. At gaya raw ng maraming kapos na katulad niya, ito lang daw ang nakita niyang susi noon para sa mas magandang buhay.
Kung ano gusto mo sa buhay, in that way, maku- makukuha mo siya eh. Pag four years course. Parang, pag sabi kasi four years course, ah, pag nag-apply ka sa trabaho, matatanggap ka agad.
Pero dahil walang pangmatrikula, napilitan daw si Vicente na maging praktikal, kaya six months na food and beverage course lang ang kinuha. At ngayong natutustusan na raw niya ang sarili sa pagkamit sa mailap na college diploma, nagbago na raw ang pananaw ni Vicente sa salitang vocational.
Parang, yung gusto mo ay limit lang. I mean, gusto mag-apply ka ng higher position, hanggang doon ka lang. I mean, walang inf- walang ah, walang promotions, walang growth. Walang growth. Pagkatapos ko mag-aaral ng food and bev, nag-apply ako ng trabaho agad. Tapos ayun, ah, natanggap ako agad.
Aminado ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, may stigma o negatibong pagtanggap pa rin hanggang sa ngayon ang maraming Pilipino sa technical at vocational courses kung ikukumpara sa four-year college o university education. Ito raw ang isang dahilan kung bakit may employment mismatch o hindi pagkakatugma sa mga kursong tinapos at available na job opening.
About two hundred eighteen or two hundred twenty thousand jobs are up for grabs. And yet, ang applicants lang natin na natatanggap is about one hundred seventeen thousand. Hindi dapat tignan, matahin o magkaroon ng diskriminasyon yung mga hindi four-year course graduate. Sapagkat kung titignan mo, mas maraming available jobs para sa kanila.
Market-driven daw ang programa ng TESDA. Ibig sabihin, nakabase ang trainings na ino-offer ng ahensya sa kung anong trabaho ang in demand. Sa mahigit dalawampung libong training programs ng TESDA, nangunguna raw ang tourism sa pinakamaraming enrollees sa buong bansa. Saklaw nito ang hotel and restaurant management, housekeeping at iba pa. Patok din ang I T at B P O, health and social services, automotive at construction. Paglilinaw pa ng TESDA, hindi raw basta pantawid lamang ang mga trabahong ito. Pwede rin daw pagsimula ng karera. Para sa Unang Balita, Cedric Castillo reporting.